Yan po lahat, mga hopya. Pianono. Mamon, baked macaroni. Ayan po, ube. Along the First Street. Yun po naman na Cebu Supermarket, Telemoney, Kadiwa Supermarket. Yan po ang tabi-tabi dito sa First Street sa Alkhobar. Mga kabayan, nandito ako sa Queen's Bake Shop. Bili na kayo, bili na. Marami rito, lahat ng tinapay nandito. Ayan, mga paboritong tinapay ng mga Pilipino dito sa Queen's Bake Shop. Nandito po lahat. Ayan po lahat, mga hopya. Pianono. Mamon, baked macaroni. Ayan po, ube. Lahat po nandito. Dito pa po, pandesal, pandesal lang po kayo dyan, oh. Pandesal. Yung pandesal din po. Sa mahilig sa puto, may puto. Ayun, ang egg pie, ang masarap. Yan ang paborito natin. 6 pesos ang slice, 23 ang isang buo ng egg pie. Po, egg pie, masarap po ang mga tinapay nila rito. At kung sa mahilig sa chicken asado, makapuno, Spanish bread. Ano, pinagong bread. Yan, marami po rito. Yan, pilipit na yan. Paborito ng mga bata. <laughs> Ito, masarap sa kape to. Ito ang binili natin, yung putok na tinapay, masarap sa kape, ang almusal sa umaga. Donut ube, donut ube. Yan po, bili-bili lang po kayo dito lang po sa First Street, Alkhobar. Pag nakita nyo po yung pagmumukha niya, yan po, yan po, yan. Dito na yan, ha. Dito lang po kayo bibili, ha. Marami ho rito. Thank you for watching, guys. Bye-bye.